So ito mga Bokatribs, alam niyo sa totoo lang talagang uh, wala na ako halos masabi dito sa mga basher. Alam niyo, awang-awa ako dito kay uh, Eman Atienza, yung anak ni uh, Kuya Kim Atienza. Alam niyo kung bakit? Kasi napakamura pa ng kanyang kaisipan. At uh, nang dahil lamang sa mga basher, eh, hindi niya kinayanan ang kanyang uh, pinagdadaanan. At ang nakakalungkot pang isa dito, mga Bokatribs, sapul pala sa kanyang pagkabata o sa kanyang pagkabata, eh dumadanas na itong batang ito ng uh, mga bullying. Partikular, eh, doon sa kanyang yaya, na kung saan nabanggit nito na kinukulong siya sa kwarto at doon sa loob ng kwarto na pinagkukulungan sa kanya, eh meron pa siyang kasamang manika. At ayon pa doon sa kanyang yaya, sabi niya, eh yun daw manikang yun, kapag ka hindi siya sumunod, eh gumagalaw at uh, kakainin siya nito. Alam nyo, since uh, sa kanyang kabataan hanggang sa kapanahunan bago siya magpatiwakal, eh meron na pala siyang pinagdadaanan. Sana na-address kaagad ito ni uh, Kuya Kim. Sana na-address kaagad ito ng uh, kanyang mga magulang. Sapagkat talagang napakahirap sa kanyang uh, sa isang bata ang uh, mayroong pinagdadaanan na katulad nitong si uh, Eman Atienza. Pagkatapos, sa kabila ng kanyang pinagdadaanan, eh nananatili siya nag-iisa sa kanyang tahanan. Yun bang tipong wala siyang makausap, wala siyang mapaghingahan, wala siyang mapagsabihan ng kanyang pinagdadaanan. Alam niyo, sa totoo lang, sadyang napakahirap yan. Kaya kayo, yun pong ating mga po pwedeng makapanood dito ng mga magulang, always find time na makipagkwentuhan kayo doon sa inyong mga anak. Malaman ninyo kung ano yung mga pinagdadaanan ng inyong anak. At ang higit na pinakamaganda sa lahat, yung magkaroon ng, ng, ng tiwala, yung magkaroon ng uh, mag-rely sa inyo ang inyong mga anak na kapag ka dumating sa kanila ang isang matinding pagsubok ng suliranin, eh wala silang ibang po pwedeng pagsabihan kung hindi kayo. Yun bang tipong napakalaki ng tiwala nila sa inyo bilang mga magulang? Kasi kung hindi mangyayari yan at sasaloobin lang nila, ikikimkim lang nila sa kanilang kalooban ang kanilang pinagdadaanan, sa tingin ko mga Bokatribs, kapahamakan talaga ang pupuntahan ng mga kabataan, ng inyong mga anak. Kasi sa nakita ko po dito kay uh, Eman, Ginawa po niyang daan ang kanyang pagtitiktok, ang paggamit niya ng social media, ang paggamit niya ng mga apps na ito, sa paghahanap po niya ng kalutasan sa kanyang problema. Sa paghahanap niya ng kalutasan sa kanyang pinagdadaanan. Ang napakasakit lang, eh tila hindi naging maganda sa kanya ang agos ng tadhana. Sapagkat sa halip na makakita siya ng lunas o ng outlet para sa kanyang mga pinagdadaanan dito sa social media, eh tila nakakuha pa siya ng higit na kabuwisitan, higit na worst para sa kanyang paghahanap ng solusyon sa kanyang problema. Nakakita siya ng mga tao na ayaw siyang tanggapin. Na alam na alam naman natin na yung mga basher na yan, kanya po ninyo ginanyan si Eman Atienza ay hindi po dahil sa talagang may kakulangan siya. Kung hindi, ang nakita ko po dito sa mga basher na gumawa nito kay Eman Atienza ay dahil po sa nakita ninyo na marami siyang nagagawa na hindi nyo kaya. Alam niyo po kung minsan yan pong pagbabash sa isang content creator. Kung minsan po iyan po ay isang uri ng pagkainggit na hindi nyo rin po napapansin na naiinggit kayo doon sa tao na inyong binabas. Dahil sa hindi ninyo kayang gawin yung kanyang nagagawa. At pangalawa, naiinis kayo dahil sa nakikita ninyo na ganito lang siya, ganari lang siya, pagkatapos ang dami niyang follower, ang daming naniniwala sa kanya. Samantalang kayo, effort na effort, walang maniwala sa inyo. So yan po ang isang nagiging dahilan ng mga basher. Yun pong naiinggit kayo daw sa tao na wala po kayong kayang gawin sapagkat hindi nyo kaya ang kanyang ginagawa, ang kaya nyo lamang gawin ay i-bash siya. Kayo mga basher, hindi ko po sinasabi na mapipigilan po ito ng one hundred percent. Pero hanggat maaari po mga basher, eh, kung kayo po ay may nakikita na hindi maganda sa ginagawa ng isang tao, especially dito po sa social media, sa pagiging content creator, ang kahilingan ko po sana sa inyo, sabihin niyo po ng maayos. Gawin niyo pong constructive ang inyong criticism. Sapagkat uh, hindi ko po alam kung kayo'y nakakatulog. Katulad po ng mga ipinopost dito sa social media na mga nagbabash po dito kay Eman Atienza. Ano po kaya ang pakiramdam nyo? Masaya po ba kayo na nawala na po yung inyong binabas? Masaya po ba kayo na nagpatiwakal po yung inyong binabas?
Nararamdaman nyo kaya po ngayon ang sakit na nararamdaman ng kanyang pamilya? Nararamdaman nyo kaya po ngayon ang sakit na pinagdadaanan ng kanyang mga kapatid, ng kanyang ama, ng kanyang ina, nang dahil po sa inyong kagagawan? Sa totoo lamang po, tama po yung sinasabi ng iba. Isa po ang social media, isa po ang pambabas sa nangyari sa kanya na hindi po niya kinaya. Pero ito po ang pinaka, sapagkat nakakita po siya ng kakampi sa pamamaraan po ng pagbablog pagkatapos ganun ang inyong ginawa. Tanong ko lamang po doon sa mga basher, ano po kaya ang gagawin nyo kapag ka po yung nangyari kay Eman Atienza ay nangyari sa mga anak nyo? Ano po kaya ang masasabi ninyo kung isang araw po malaman ninyo na binabash din po ng katakot-takot ang inyong mga anak? Sa tingin nyo kaya po mga Bokatribs, magiging maganda para sa inyo? Magiging kasaya-saya? Magiging katuwa-tuwa? Kaya sana mga Bokatribs, ngayon pa lamang po, imulat na po natin ang ating mga kaisipan. Doon po sa mga basher, baka po mamaya ang inyong ginagawa laban sa inyong kapwa sa pamamagitan ng pagbabas ay siya ring sapitin ng inyong mga anak. At siya rin mismo ang inyong sapitin. Huwag naman sana. Kaya muli po mensahe ko para sa mga basher. Kung po pwede po na may nakita kayong hindi tama sa mga content na inyong napapanood, baka po po pwede. Constructive criticism po ang ating gamitin at huwag pong destructive. Sapagkat ang destructive po ay kayang pumatay ng isang content creator. Yun lang po.